Ito yung tulay, ano? Ayan, Pandurucan Bridge. Ito po ang Pandurucan Bridge. Wow. So gandang ilaw. Ayan guys. Rizal Street ng San Jose. Tingnan natin yung kanilang mga pailaw naman dito. Okay. At ito naman si McDo ng San Jose. Ayan. So marami na rin siyang ilaw, kumukuti-kutitap na rin. Guys, ito po yung Jollibee ng San Jose, ano. Ayan. So marami na rin siyang ilaw. Kumukuti-kutitap na si Jollibee. Ayan, at ito na nga po ang kanilang entrance ng plaza ng San Jose papuntang munisipyo. Ayan. At ito na nga ang kanilang higanting Christmas tree. Ayan. So ito po ang plaza ng San Jose. At may malaking screen doon ng TV. Maraming nanonood. Ayan po, maraming namamasyal dito pag gabi, ano. Yung mga nagtitinda dito ng cotton candy. Ayan. Guys, kung gusto niyo ring Angelo sa milk tea, yan, meron din sila dito sa plaza, ano. So, mamasyal kayo dito, hindi kayo magugutom. Ayan, oh. Okay. Ayan guys, meron din silang pinaparentang mga bisikleta para sa mga bata, no? Para mas lalong mag-enjoy ang mga bata. Ayan, meron sila. At meron din silang mga padaos-dusan doon. Ayun, slide. Ayan guys. Ayan, meron kayong mabibili dito mga laruan ng mga bata. Ayan.
You still love me.
At marami rin pong mapagbilhan dito ng mga pagkain. Ayan, dami ano. So sari-saring mga pagkain dito ang inyong makakain, ang mabibili. Dito po sa plaza ng San Jose guys, alam nyo, bawal ang magkalat. So, kaya meron silang lagay nito ano. Ayan, kung mababasa nyo, ayan. Dito nyo po ilagay ang lahat ng mga pinag-inuman yung mga bote ano. Ayan. Ayan po, kung makikita nyo ano, angat ang Pasko sa San Jose, nakasulat. At dito po sa likuran niya, bandang likuran, tingnan niyo po, ayan po ang munisipyo ano, ayan. San Jose Municipal Hall. So ayan guys. So maganda na ang plaza ng San Jose Occidental Mindoro. At ating silipin kung sino itong estatwang ito. In memory of Dr. Jose Rizal. Ayan. So, ayan po siya. At nasa likuran lang po ang Municipal Hall ano. So, maraming salamat po sa lahat ng nagsumusuporta kay Coach Mangyan sa muli nating pagbabalik. Bye-bye!